Kuya, pwede ba magpakarga?
Wait a minute! Who are you?
Saan po yung sakyan nila, ma'am?
Andun pa po yung sasakyan namin.
Kasi kami nagkakarga dyan, ma'am.
Oh no! Hindi po ganito.
Dapat kasi, ma'am, yung ano, yung apron container.
Hindi kayo pwede pakarga na lang ganito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ayoko!
Doon po tayo sa bahay, kuya.
Ikaw na lang ang baby girl ko. Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko.
Ultimate Public Prank.
Kuya, pwede po magpakarga?
Bawal po yung ganyan lalagyan.
Hindi po ito pwede.
Nope.
Po, manipis po yan, ma'am.
Ano ba yun, sir? Ang dami ko na napagpuntahan. Ayaw nila magpakarga.
Meron ako lalagyan doon, pero maliit lang, ganito lang. Bawal lang talaga dyan, ma'am. Kasi manipis yan, ma'am. Baka biglang umano yan, ma'am.
Hindi ka ba naawa sa akin, kuya?
Gasolina po ba yan, ma'am?
Opo.
Meron naman doon lalagyan. Kuha ka ng lalagyan doon. Renan, talaker. Pwede, dito na lang po.
Kuya, pwede pakarga?
No, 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 no.
Kuya, kunyari nasa Titanic tayo. Kuya, kunyari nasa Titanic tayo! Malalaglag ako, kuya! Aray ko, aray ko!
Ayoko! Mata pa ko, kol! Yamete kudasai!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
No, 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 no.
Kemi lang, B! Kuya, hawakan mo baka malaglag ako, ah. I'm scared of heights! Scared of heights!
No, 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 no.
Ayun na naman, malalagyan, no?
Saan ka punta to the moon? Road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room.
Ayun po.
Mahal ang gasolina.
Mahal ang gasolina.
Oh shit. Here we go again.
Pwede po bang pakarga? Naubusan kasi ng gasolina. Pwede po? Ah, tara! Kargahin mo na ako! Ito naman! Ang easy-easy naman!
Kasi kailangan ko ng iyong pagmamahal. Gusto ko'y totoo, tapos magtatagal.
Iuwi mo na ako, kuya. Anong pangalan mo? Ah, Nick. Ako si Baby. Baby mo.
Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na.
Sana all.
My chinita girl, my chinita girl.
Thank you. Gusto mo talaga akong kargahin. Ito naman. Ako lang to.
Mahal ang gasolina.
Oops! Nagbitin ba kayo? Itutuloy natin yan maya-maya lang. Sa ngayon, may ituturo lang ako sa inyo na isang gaming app na makakatulong sa inyo para kumita. Maglalaro ka lang, kikita ka pa. Ito ay ang Super Game! Paano nga ba makapag-register? Ilalagay ko po ang link sa description box para may download nyo agad. At once na nakapag-register ka na, makaka-receive ka kaagad ng 5 pesos coins na pwedeng-pwede nyo gamitin sa iba't ibang laro tulad ng Baccarat, Dragon Tiger, Color Game, at ang Red and Black. Sa ngayon, susubukan natin yung naglaro ng Dragon Tiger. Ayan, nanalo tayo! So, pwede natin siyang i-cash out through GCash.
Wow!
Ayan, na-cash out na natin. At syempre mga ka-ultimate, kung gusto nyo mag-cash in, pwede rin kayong mag-cash in through GCash. At sa unang cash in, kapag nakapag-cash in ka ng 100, ay may libre ka na 10 coins. O kaya naman, kapag nag-cash in ka ng 200, may libre ka kaagad na 50 coins. O diba? Dun palang panalo ka na. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-ultimate? Tara na at sama-sama tayo maglaro at manalo!
Alas 7 ng umaga nakatayo ako sa aming gate. Nag-aabang na sa kanya sana di
Kuya, pwede po akong magpakarga?
Saan po?
Pwede po.
Ay, ma'am, paalam na lang tayo dito.
Po? Pwede? Pwede po magpakarga?
Ito? Hindi naman ang bawal to eh. Tanong mo din sa mister. Eh, mister ko na lang.
Hindi po pwede?
Huwag mong subukan.
Ay, ako na lang po. Ako na lang.
Masisira ang buhay mo.
Sana all.
Ay! Bata pa ko! Wag ko!
Bata! Ang bata! Ah, ang sarap! Ang sarap! Ang tutulog ako! Ah, ang sarap! Ang sarap tulugan! Oh, oh. Ay! Nakatulog ako bigla. Sige, doon na lang ako. Bye-bye.
Kuya, pwede pa pakarga?
Oh shit. Here we go again.
Bakit? Para saan gagamitin yan?
Sa gas po.
Ano ba yung ano niyo, kotse niyo?
Nandun pa po eh.
Bawal po kasi tayo sa ganyan.
Ba't bawal, kuya?
Plastic lang kasi.
Ano yung motor?
Sasakyan po. Karga lang po.
Maubusan kayo?
Opo.
Pero ngayon lang yan, mama.
Opo.
Kaya ako na, sir.
Oo.
Ganda-ganda mo, walang makapantay sa'yo.
No, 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 no.
Ang lakas ng amats ko. Girl, ikaw na pinakamaganda sa lahat. You got me hooked sa mala anghel na ugali mo.
Sa bahay namin, dun tayo.
Oh, papagalitan ako, papagalitan ako.
Sa bahay namin. <laughs>
Binibining kay ganda, agaw pansin sa aking mata.
Doon tayo sa bahay namin, kuya!
Papagalitan ako eh. Papagalitan ako rito.
Prank lang po. Andun lang po.
Sana nabitin namin kayo sa Kuya Pa Karga Prank Part 1. Bago matapos ang video na to, ipapakilala ko sa inyo ang bago naming kasama. Ayan, magpakilala na kayo.
Hi, I am Yumi Yangg. So shoutout sa lahat ng nanonood dyan. Sa Mami Silang. Bye! Hello, I'm Elara Yangg. Shoutout sa mga kapitbahay ko dyan. <laughs> Follow me on my social media account, Yumi Yangg. Follow me on IG, Elara Yangg, IG account, Elara Yangg, TikTok account.
So shoutout kay Danny Calanyohan and Michael Pabellan. And don't forget to follow my social media account, Joice Castañares. And Ultimate Public Prank, like, share, and subscribe. Hanggang sa mga susunod na videos!
Hanggang sa mga susunod na video!
Bye!